Pumipili si Nestorlakay ng lemon. fifty ang kilo.
Tama na yan, ano?
Ano, pwede mo kamatis ko, benta ko lang naman naman. Namin pala. May tulos na lang ilagay mo. Mas mura to. Grabe yan.
Dagdagan natin isa para isang daan.
Yun, one sixty kamatis.
<laughs>
Oo, pwede yun.
Ha?
Di.
fifty kilo.
Opo.
Kaya ko kalahati lang ako no. Hmm.
Itong karaming lemon sa fifty pesos ang kilo. Dalawang kilo, no?
Isa? Ah, oo, dalawa pala.
O, dalawang kilo. Ang isang ki ang kilo nito ay fifty pesos. Ganito pong kadami ay fifty
Magkano isang kilo niya?
fifty.
pesos po. Ganito pong karami ay wa isang daan.
Isang daan.
Pwede.